Hello guys! Alam nyo ba meron akong good news sa inyo? Dahil dito, marami po tayong mga produkto na kung saan hindi nyo na poproblemahin kahit wala tayong warehouse dito sa Pilipinas because ginawa na po ng paraan ni Heroes United. Pwedeng pwede kayo maka-order right there at the comfort of your home kung nasa Metro Manila kayo. two to three hours darating ang produkto sa inyo. Kung nasa probinsya kayo, three to five days, seven days maximum, makukuha nyo na ang mga produkto dito sa Heroes United products ni LiveGood. At alam nyo ba, yung mga products na hindi available in the Philippine market, dito po sa Heroes United. Kagaya nito, itong C B N Sleep Gummies na to na kung saan napakagandang produkto, not available in the Philippine market but here in Heroes United. Dito lang yan sa Heroes United. Alam nyo guys, ano ba yung purpose kung bakit ka nakasubscribe dito sa LiveGood? Ito po yung mission ng kumpanya. Alam nyo po ito. The mission is simple, very simple, is to help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. And that's the reason why na ikaw ay nakasubscribe dito sa LiveGood para ma-enjoy mo ang lahat ng mga produktong ito na meron tayo dito sa LiveGood sa Heroes United. Kaya ano po inaantay nyo? Message down below or direct message kayo sa akin para makapagbigay ako sa inyo ng service dito sa team natin sa Heroes United at the same time sa buong LiveGood Philippines. See you in my inbox and see you at the top.